Naalimpungatan ako sa mahihinang bagsak ng ulan. Sumabay pa ang lamig. Saglit akong tumitig sa kisameng aninag ko pa mula sa lava lamp na bukas. Nakaramdam ako ng gutom, ngunit saglit kong inignora. Paano'y muling nanariwa sa aking gunita ang nangyari kaninang umaga. Hindi ko mabilang kung ilang beses kong sinabi sa sarili kong baka namamalikmata lamang ako. Pero, tang-ina, sino bang ginagago ko? Sarili ko lang. Kasi kitang-kita ko, si Abel, nagpalit ng anyo. Naging isang itim na aso. Iyong asong nakita ko nung nakaraan at siya ding nasumpungan sa gate na tila nag-aantay. Sumuot sa kakahuyan nang makita sila Aling Tonet na siyang nagbabala naman sa akin tungkol sa pamumugad ng mga aswang sa lugar na ito. Aaminin kong hindi ako gaanong kumbinsido sa sinabi ni Aling Tonet. Kasi tang ina, 2005 na. May mga ganun pa pala. May mga ganun pa. Ilang mensahe ang pumasok sa cellphone ko na siyang umagaw sa akin sa pagmumuni-muni. Inabot ko mula sa side table. Saglit sinipat sa nanlalabo pang mata ang oras. Mag-aalas 5 pa lang pala ng hapon. Ang haba ng tinulog ko mula alas 10 ng umaga. Paano'y matapos matulala sa nasaksihan, nagpasya akong maligo sa pag-aakalang mahihimasmasan ako sa pag-iisip. Ngunit walang naitulong. Kumain ako upang ilihis ang mga iniisip. Wala ring naging tulong, kaya tinulog ko na lang. Kaso kahit sa panaginip, paulit-ulit kong napapanood ang pagpapalit ng anyo ni Abel. Ang pinagtataka ko lang talaga, hindi ako inaalipin ng takot o pag-aalala. Oo, namamangha ako. Pwede. Ngunit natatakot? Hindi. May mali na ata sa sistema ko. Humikab ako ng ilang beses bago tinanggal ang pagkakakumot sa katawan ko ng comforter. Sa ilang taon na pagtatrabaho ko, laging kulang ang pahinga ng katawan ko kaya ngayon na wala naman akong bagong trabaho pa, hindi ko pinagkakait sa sarili ko ang pagtulog. Okay lang magtamad-tamaran muna ako ngayon dahil may ipon pa naman ako. Kung tama ang pagbabudget, hindi ako agad mauubusan ng bread. Napasimangot ako nang makitang galing lang sa Smart Network ang mga mensaheng dumating. Kung ano-ano lang. Bumili raw ako ng wallpaper, ng ringtone o ng logo ng ilang nauusong pelikula at tugtugin ngayon. Nik-nik nila. Kung makabawas pa naman sila ng load, walang paalam.
Bumangon ako mula sa pagkakahiga, tumayo at nag-inat-inat. Muling nagreklamo ang tiyan ko. May pagkain naman sa rep, ngunit parang gusto ko ng goto, tokwa't baboy at lumpiang toge. Napangiti ako sa mga naiisip na pagkain bago saglit binuksan ang bintanang malapit. Hinawi ang makapal na kortinang nagsisilbing tabing sa may kakapalang salamin na bintana. Hindi pa naman gaanong madilim. Maliwanag pa ang langit, ngunit patuloy ang tikatik. Isa sa mga paborito kong panahon talaga ang tag-ulan. Maaliwalas sa paningin ko ang kalsadang basa at binabagsakan ng hindi mabilang na patak ng ulan. Mga halamang walang tigil na nadidiligan. Bahagyang hamog sa paligid minsan. Nakaka-relax ang pagbagsak ng tubig sa bubungan. Mainam ang mainit na sabaw o soup kahit kape kapag ganitong panahon talaga. Hindi ko alam sa iba ngunit gusto ko rin ng tubig na bumabasa sa aking paanan tuwing naglalakad. <laughs> Yung lamig kapag matutulog ng ganitong panahon, yung init na kayang ibigay ng kumot sa pamamaluktot. Muli kong sinara ang kurtina, tumungo sa closet at kumuha ng jacket na may hoodie. Namili ako sa dalawang kulay na meron ako, pula at itim. Pinili ko ang pula. Naglabas ng maong na tokong, isang puting blusa at nilabas ang nakaplastic pampares ng itim na Birkenstock. Nagbihis. Saglit na sinuklay ang hanggang balikat na buhok, saka kinuha ang wallet, pinamulsa, bago lumabas ng kwarto. Tuloy-tuloy sa lababo, nagsipilyo, saka naghilamos na rin bago kinuha ang payong na nakasabit sa gilid ng rep. Saglit kong siniguradong nakalock ang backdoor at mga bintana bago tuluyang lumabas ng bahay. Nilock ang pinto at gate. Pinamulsa ang maliit na keychain bago tuluyang naglakad. Sadyang iniwasan kong matignan ang parte ng kakahuyang dalawang beses tinungo at pinaglahuan ni Abel. Bumaba ako sa merkado. Ang mahinang pag-ulan ay unti-unting tumitigil sa bawat paghakbang ko. Saglit akong nagpalingalinga kung may malapit na kainan na siyang nagtitinda ng hinahanap kong pagkain. Ilang establishmento ang nilagpasan ko bago nakasugpong ng tapsilugan. Pumasok ako, iniwan sa umbrella rack ang tumutulo pang payong at saglit binasa ang menu board nila kung nagtitinda sila ng goto. Meron naman. Marami ang kumakain, punuan, ngunit may hagdan pataas, sinasabing may lugar pa raw roon. Tuluyan akong lumapit sa counter.
Ano yun, ate? Tanong sa akin ng tinderang abala sa paglalagay ng toothpick sa munting garapon. Sinabi ko ang nais. May toppings pong available ang goto namin, itlog, tuwalya, baboy, o kaya lechon. Anito na kinatango-tango ko. Sinabi kong lechon. Parang bago sa pandinig kasi iyon. May kamahalan ngunit para sa 70 pesos na bowl, okay na rin. Nagdagdag ako ng lumpiang toge ngunit nagpas na sa tokwa. Baka hindi ko na maubos. Pagkuwa'y humiling ng tubig. Mabilis na inassemble ng babae ang inorder ko pagkatapos niya akong suklian. Saglit lang, paakyat na ako sa itaas, hawak ang tray ng umuusok na goto. May iilang kumakain sa taas ngunit hindi tulad sa ibaba na punuan. Tatlong bakanteng lamesa ang nakita ko di kalayuan, yung tabing bintana ang pinili ko. Uminom ako saglit ng tubig at tumingin sa tanawin sa labas. May mahinang bagsak pa rin ng ulan, ngunit hindi na kasing lakas kanina. Magana akong kumain. Alas 7 na ng gabi nang lumabas ako ng Tapsilugan. Maaga-aga pa naman kaya naglakad-lakad ako sa plaza, kahit umuulan, para lang bumaba saglit ang kinain ko. Isang buntong hininga ang aking pinakawalan nang muling sumagi sa isip ko si Abel. Wala pa akong isang linggo sa bayang to. May naganap na agad nakakatwa. Mula sa boring kong buhay, sa lumipas na mga taon, mukhang ngayon palang ulit magiging interesante ang buhay ko. Muling nanariwa ang mukha ni Abel sa aking gunita. Ang gwapo lang kasi talaga niya. Kaya ba gano'n na lang ang kampante ko? Kasi gwapo? <laughs> Walang ya. Hindi matutuwa ang parents ko na nasa langit sa sitwasyon ko ngayon. Kung kailang nasa edad na ako, saka pa ako.
Miss.
Putol sa pag-iisip ko ng isang tinig. Hindi ako luminga. Saka ko lang napansing tumigil na pala ako sa paglalakad at kasalukuyang nakatulala lang sa kawalan. Muling umulit ang pagtawag. Nagbingi-bingihan ako at nagpatuloy sa paglalakad. Wala na halos tao sa paligid at nagsasara na ang ilang tindahang abot ko ng tanaw. Muling may tumawag ng miss. Hindi ko pa rin nilingon. Ngunit ramdam kong sumusunod ang kung sino mang tumatawag. Ilang hakbang lang marahil sa akin, rinig ko ang pagtalsik ng tubig mula sa talampakang sumusunod. May nadaanan akong dalawang lalaking nakasilong sa isang saradong tindahan. Naninigarilyo. Kita ko sa sulok ng mga mata ko nang sabay silang tumayo nang makalagpas ako. Ang isa, pinitik ang upos. Binundol ng mumunting kaba ang aking dibdib.
Miss,
Anang tinig muli. Hindi ako tuminag. Minadali ko ang bawat hakbang. Huli na nang mapansin kong papalayo na ako sa plaza at papalapit sa madilim na lugar. Tila nais kong batukan ang sarili nang mapagtantong sali-saliwang eskinita na ang tumambad sa aking paningin. Hindi mga bahay, kundi saradong establishmento. Napalunok ako, natigil ang paglalakad.
naliligaw ka?
Anang isang tinig na sumusunod. Kinilabutan ako nang marinig na malapitan. Hindi. Hindi makakatulong kung susuot ako sa makikipot na eskinitang ito. Hindi ko kabisado ang labasan ng bawat lagusang susuungin ko kung sakali. Baka taga dito sila, o ang masama pa nito'y may naghihintay sa akin kung sakaling susuungin ko ang isa sa mga iskinitang nakikita ko ngayon. Humigpit ang hawak ko sa payong na gamit. Kung pera lang ang nais nila, maaari kong ilaglag na lang ang wallet kong dala. Ngunit may munting tinig sa utak kong nagsasabing hindi ganon kadali ang nais ko. Lalo na nang humarap ako, tatlong lalaki na ang humarang sa akin. Otomatikong napaatras ako ng tatlong hakbang upang hindi sila mabunggo. Pinakalma ko ang sarili. Inipon ang lakas upang makapaghandang sumigaw sapagkat wala akong nakikitang taong malapit na maaari kong pagpagibikan. Nag-umpisa silang humakbang palapit. Kinuha ko sa bulsa ang wallet at initsa sa kanila. Nabasa iyon ng ulan. Kapwa sila napatigil sa paglapit.
<laughs> Anong gagawin namin dyan? Eh, may wallet din kami.
Natatawang sabi ng isa. Ngumisi ito. Kahit pusikit ang liwanag na nanggagaling sa malalabong ilaw ng poste, malinaw sa aking paningin ang hilatsa ng mga mukha nilang hindi gagawa na matino. Marahas akong bumuga sa hangin. Inalala ang ilang self-defense na maaari kong gawin. Tatlo sila, nag-iisa lang ako. Pero hindi ako papayag na makuha nila ng ganon-ganon lang ang gusto nila sa akin nang walang masasaktan kahit isa sa kanila. Sa tansya ko, magkakasing tangkad lang kami. Pinigil ko ang mga ngipin na gumiyagis. Sisiguraduhin kong may makakagat ako o di kaya ay may matang maaabot upang tusukin ang mga daliri ko. May kasilanang masisipa kong kakayanin. Mahahampas ng hawak kong payong. Mabilis kong kinalkula ang hakbang nang umikot sila sa akin. Binaba ko ang payong na hawak. Sinara. Pinaghiwalay ng bahagya ang mga paa upang makabuelo sa iniisip na paglaban. Hindi ako maaaring bumuwal. Madali na lang akong makumbabawan kapag nagkataon.
Nang maulingan kong biglang humakbang papalapit sa akin ng isa, mabilis kong sinalubong ang payong na dala. Pahampas. Nahataw ko sa braso ngunit nahawakan nito ang ulo ng payong at hinatak. Binitawan ko kaagad upang mapigilang sumama ang katawan ko. Nang umatras ako ng ilang hakbang, bumangga ako sa katawan ng isa. Mabilis na yumapo sa katawan ko. Nakipkip ang mga braso ko. Hindi ako nagpumiglas. Sa halip, inabangan ang paglapit ng isa.
Kalmado si Miss.
Salubong sa akin ng isang may hawak na payong. Initsa nito ang hawak. Kinalkula ko ang paglapit. At nang masigurong sapat upang maabot ng paa ko, ubod lakas akong nagpakawala ng pagsipa, pataas. Sapol ang kaangkinang inaasinta. Napahawak ito sa pagitan ng bawat hita at naigik. Saka ako sumigaw, ngunit agad ring natakpan ng isang makapal na palad. Hindi ako pinanghinaan ng loob. Kumagat ako, kahit maliit na balat lang. Doon ko binuhos ang lahat ng lakas ko. Namura ako, ngunit bago pa may gawin ng isang lalaking kasama nila, nakarinig ako ng muling pag-igik. Ang lalaking malapit sa akin na nasipa ko, nakita kong nakahandusay sa kalsadang basa. Sapo ang kamay na tagpas na ang mga daliri. Ang isa naman nakaupo sa kalsada. Tanggal ang tsinelas nitong suot. Wala sa tamang posisyon ang isang paa. Tila napilipit. Durog ang mga daliri nito. Humulagpos ang isang kamay na nakayapo sa katawan ko. Muling nakarinig ako ng pag-igik. At nang lingunin ko ang demonyo, nakahandusay na rin ito sa kalsada. Bawat kamay ay nawawala ng ilang daliri. Nahuhugasan ng tubig ulan ang masaganang dugong galing sa kanilang mga katawan. Ulang unti-unting lumalakas. Inaasahan ko na, ngunit nang maramdaman kong may umakbay sa aking balikat ay naigtad pa rin ako. Natingalaan ko si Abel. Sinalubong ako ng kanyang mga mata. Mga matang muli ay unti-unting nagpapalit ng kulay. Namalayan ko na lang na nasa harap na kami ng gate ko. Hawak ko sa isang kamay ang payong na hindi na nagamit. Kapwa kami basa sa ulan na sinuong. Ngunit tila hindi na iyon importante pa. Walang salitang namagitan sa aming dalawa. Na tila ba kapwa kami alipin ng kanya-kanyang isipin. Nang kumulog ng sunod-sunod na aking kinaigtad, saka ko lang nahamig ang dila.
Gusto mong pumasok sa loob? Alok ko, na saglit niyang kinalingon sa kakahuyang abot tanaw namin, na tila ba may kung ano roon na sa tahimik niyang paraan ay nagpaalam siya saglit.
Sige.
Aniya na kinakilos ko upang buksan ang gate. Binigyan ko siya ng tuwalya upang ipamunas sa katawan niyang basa ng tubig ulan. Ako naman ay tumungo sa loob ng silid, nagpalit ng roba, basta na lang tinambak sa gilid ang pinaghubaran. Mamaya ko na lang ito aayusin bago lumabas. Nakabilot na ng tuwalya ang buhok ko. Tumungo ako sa kusina, nagtimpla ng kape. Dalawa. Bago muling tinungo siya sa munting salas ko. Naabutan ko siyang nakaupo sa sopa. Sa labas ng bintana nakatingin. Hindi ko mawari kung anong meron doon para pakatitigan niya dahil madilim sa labas. Nilapag ko sa center table ang mga tasa. Inusog bahagya sa kanya ang isa bago ako umupo sa kanyang tabi. Saka lang siya luminga sa akin. Kunot noong napatingin ako sa tuwalyang binigay ko sa kanya kanina. Maayos na itong nakatupi sa pagitan namin. Parang hindi nagamit. Ngunit nang pagmasdan ko siya, bago na ang suot niyang damit. Tuyo na. Hindi na ako nagsalita pa. Ano bang alam ko, eh hindi naman ordinaryong nilalang ang lalaking sumagip sa akin ngayon.
Bakit hindi ka man lang inalipin ng takot kanina? Bakit ganun ang reaksyon mo? Parang may iniisip kang dahilan para hindi ka mataranta tulad ng ibang babae.
Umpisa niya sa usapan. Inabot ko ang tasa, sumimsim ng mainit na inumin bago sumagot. Hindi naman sa hindi ako natatakot. Nag-iisip lang ako kung paano sila lalabanan. Garil kong sabi na kinasandal niya sa malambot na sopa. Humalukipkip bago umiling.
Tatlong lalaki yun. Babae ka lang. Kung mamatay ka, kung hindi ako nakarating.
Aniyang hindi inaalis ang pagkakatitig sa akin. Isang mahinang buntong hininga ang aking pinakawalan. Hindi ako takot mamatay. Kung hanggang doon na lang ako, anong magagawa ko? Kung yun ang kapalaran ko, bakit hindi? Paliwanag ko na lang.
Gusto ko yan. Bibihira lang sa babae ang ganyan.
Sagot naman niya. Muling namayani ang katahimikan sa pagitan namin dalawa. Bakit? Tanong ni Abel na kinalingon ko sa kanya. Kumunot ang noo ko.
Bakit hindi ka takot mamatay?
Paglilinaw niya. Isa yun sa solido sa mundo, di ba? Ang kamatayan. Siguro kung may pamilya ako, may asawa, may mga anak, baka magdalawang isip ako. Kaso na may wala.
Wala na. Wala pa. Magaang lumisan sa mundo ng walang luluha para sa'yo, na wala kang iiwan o aalalahanin pa. Sagot ko naman.
Wala ka ng magulang?
Aniya naman. Tumango ako bilang pagsang-ayon.
Kapatid?
Segunda ni Abel. Marahan akong umiling.
Hindi ka nalulungkot?
Tanong niya muli. Bakit ako malulungkot sa isang bagay na hindi ko naman naranasan magkaroon? Maagang namatay ang mga magulang ko. Palaki ako ng mga kamag-anak. Tinuring naman nila akong tama. At habang lumalaki ako, pinapaintindi nila sa akin na wala namang dapat ipag-alala kung nag-iisa ang isang tao. Kung wala siyang kasama, hindi kawalan yun. Kung magmumukmok ka, iisipin mong kulang ka, malamang nga, hindi mo kakayanin na mag-isa. Ako simula nun, sanay na ako na sarili ko lang ang inaasahan ko. Mahaba akong sagot kay Abel.
Naiinggit ako sa'yo. Ako kasi, hindi ko kaya mawala si Kuya Atlas sa akin. Kaya gumawa ako ng paraan.
Mahinang wika ni Abel. Naiintindihan ko yun. Kapag nasanay ka na, mahirap talagang mag-isa. Hindi naman lahat kaya yun eh. Sagot ko naman. Marahil kapatid niya ang tinutukoy niyang Atlas. Base sa pagkakaintindi ko, wala na rin silang mga magulang.
Bakit hindi ka apektado na hindi ako tulad mo?
Tanong ni Abel muli sa akin. Napalunok ako. Hindi ko rin alam at ayokong aminin sa sarili kong nagbase ako sa kanyang panlabas na anyo. Na tumubo sa paghanga, na lalong umiigting ngayon dahil niligtas niya ako sa panganib kanina.
Olivia, gusto kita. Sana hayaan mo ko mahalin kita kahit saglit.
Diretsa niyang sabi sa akin na kinataas ko ng paningin. Gusto rin kita. Tangi kong sabi. Inabot niya ang aking palad at hinalikan sa pulsuhan. Isang bagay na bago sa akin. Ang nobyo ko noon, hindi ako nagawang halikan sa kamay o sa pulso. Aaminin kong may bagong sensasyon na umalipin sa aking sarili. Sa gawing iyon. Basta huwag mo lang akong sasaktan. Pakiusap. Bulong ko habang sinasalubong ang kanyang mga mata. Hindi siya sumagot, ngunit hindi na yun mahalaga pa. Nang umusog siya upang tawirin ang distansya ng aming mga labi, pumikit ako. Kasabay ng marahang pag-angkin sa labi ko ang paglitaw ng mabangong samyo ng banilya at kanela sa paligid. Naliyo ako sa tamis ng halik. Hindi ko na inisip kung ano ang tama o mali. Ang mahalaga, siya, ako, nagkakaintindihan ng aming mga damdamin.
Nais ko sanang manatili kaming ganito, ngunit may kung anong namagitan na kailangan niyang pigilin ang matamis na sandali. Sinabi niyang kailangan na niyang umalis. Babalik siya kapag may oras siya bukas. Magpahinga na raw ako. Tumango ako kahit gusto kong tumutol. Hinatid ko siya sa gate. Muling ginawaran ako ng halik sa labi bago tumungo sa bungad ng kakahuyan. Hindi na umuulan. Nagpakita na ang buwan at nagbibigay ng liwanag sa paligid. Muli ko siyang nakitang nagpalit ng anyo. Ngunit sa pagkakataong to, hindi na ako nag-aalala o mag-iisip pa. Tanggap ko siya. Kahit ano pa siya. Kinabukasan, naghihintay ang isang basket ng hinog na presa at isang diaryong bagong labas sa labas ng aking gate. Ang headline, tatlong lalaki ang natagpuang patay sa plaza. Malabo ang pagkakakuha sa mga bangkay, ngunit tanda ko ang suot nilang damit, ang mga mukha nila, at ang mga pinsala nila sa katawan. Hindi ko mawari kung ano dapat kong maramdaman. Matutuwa ba ako o maawa sa kanila?